Bili ko sa palengke worth of seven hundred baht. Una, dito sa ripe mango. Ayan, one point three kilograms, sixty-seven baht. Ayan siya. Panghimagas. Ito yung tinapa sa, sa Thailand na gulay-gulay na worth of one hundred thirty-five baht. Good for one week. Ayan, pansahog sa gulay. one ki-, one kilogram na rice for one week. Ito para sa aso ko for one week. Ihalo ko yun sa pagkain nila. Ito naman yung Thai donut na almusal ko for today. Alam niyo ba na may binibilhan ako sa palengke ng branded na mga damit? Ayan, Levi's siya. sixty baht lang siya. Direct from the factory from Cambodia. O, diba? Original po yan, besh. O, size M. O, kung ibibigay ko ito ata sa asawa ko. O, bibigay ko yan sa asawa ko. Ayan. So, ito naman yung Salomon na t-shirt. Okay. Pang workout. Original po yan. Galing mismo yan sa factory. Jogger. Ito siya, jogger siya. Oh. Ayan. So, yan po yung, uh, haul ko for today's video. Ayan. So, yan po yung one week consumption. seven hundred baht. Note, dito po yan sa city kasi mag-isa lang naman ako. So, yan yung pagkain ko for one week. Babush!